Guys, andito tayo sa brake tire check. Mandatory at may pulis doon, oh. Ayun yung pulis, oh. Kahit pumasok ka dito at uh, hindi ka bumaba para mag brake tire check, titikitan ka. Kasi yan, tinitignan niya yan eh. At saka nag-aabang sa mga truck yan na ano, na pabypassin ito. Mandatory ito eh. Eh delikado yung palusong na yan eh. Nakaabang ang pulis guys, nakaabang. Kaya kailangan natin mag brake tire check. Okay. Temperature zero twenty-eight, tama. Uy. Patay na. Patay na naman tayo nito. Meron na namang ano, ah. Patay. Manipis na nga. Kailangan kong palitan. Tapos na. Na-screw pa. Nadali pa tayo ng screw. Patay. Pag tinanggal ko yan, sabog kaya yan? Nadali na naman ng screw. Ikutan natin. Bubunutin ko yan. Baka mamaya lalong bumaon. Manipis na eh. Alright. Marami pa. Likod. Ay, si Apo, pulis. Pulis nakabantay. Sa brake tire check tayo ha. Pulis! Say hi! Ah, kailangan chine-check natin yan kasi baka mamaya may may mga ano, napako. Napako ang gulong. Alright. Ayos na. Bunutin ko. Napako ang gulong. Iskro. Napako ng iskro ang gulong. Bunutin natin. Ito. Sana hindi sumabog. Kaya sa akin ano? Uy. Oh, tumama na sa ano, tumama na sa ano, tumama na sa lining.
Parang may lumabas ng mga ano eh. Mga yung, uh, yung wire. Hindi pa naman masyado. Hindi pa naman siya abot. Sa ano naman eh, sa tread depth naman eh oh. Buti na lang nakita natin guys. Tara. Kapag ka lumambot ng lumambot yan, yon. Tsaka ako aayusin. Lagay natin dito kasi baka mamaya eh. Oh. Baka mamaya makaano tayo. Yan. Sipa-sipa ka lang dyan eh. Makita ka ng ano na wala kang ano eh. Off. Save. Sisipa-sipa lang yan si buddy oh. Wala kang pamukpok na ano eh. Makita ka ng pulis ka. Hindi mo naman makukuha ng sipa-sipa lang yan eh. Malalaman mo ba yan kung uh, uh, malambot ang gulong mo sa pamamagitan ng sipa-sipa mo? Ayun, nakaba, nakabantay yung pulis oh. Kapag ka ikaw bumaypas dito sa brake tire check na to, mandatory na to, tapos ka na. Huhuli, hahabulin ka ng mga yan. Pulis, nakabantay. Make sure natin na mag full brake tayo. Kasi kung hindi, tapos tayo. Kasi nandyan yung pulis ni Sir Pulis. Ah. Ayan guys, dito kasi ito, medyo malalim kasi ito eh. Delikado kasi itong lugar na to eh.
Dito, di, dito sa lugar na to, kaya kailangan eh pay attention tayo dito guys. Buti na lang nawala yung check engine ng truck ko. Kaya okay okay na naman, okay okay. Ah. Ang mga one hundred meter runaway lane, pay attention tayo dyan para lagi nating, uh, ilagay ko na lang sa manual. Lagi na lang nating, lagi nating ano, alam kung saan tayo papasok kapag ka hindi na kumagat yung preno natin. Ang pagmamaneho dito sa ano guys, dito sa mga bundok na to, matagal ko nang ginagawa ito, although kahit dito lang ako sa Canada natutong mag uh, drive ng truck, no? Pero base rin sa mga tinuturo sa akin ng mga matatagal na, yung mga nagturo sa akin, uh, at dito eh, ina-apply ko na rin sa sarili ko ngayon. Uh, pagpalusong dito, uh, siyempre lahat naman tayo galing naman tayo sa ano no, sa sa pagiging uh, bago, at saka lahat tayo nagsimula sa uh, isang lugar. Kumbaga hindi tayo sumampa sa isang bagay na alam na nating lahat. Ayan no, runaway lane, pag nawalan ka, pasukin mo yan, yan doon, hanggang doon sa taas. Para hindi ka maubusan ng uh, preno o hindi mapudpod at hindi umusok ang preno mo, yung proper approach mo lang. Dapat mabagal ka. Huwag kang magmamatulin na katulad ng mga kotse. Kasi the more na mabigat ang pangarga natin, the more na magpipick up yan ng speed. Kita nyo, oh. Oh. Naka-manual ako uh, at ang uh, aking uh, number number ten ng ating kambyada. Tapos naka-engine brake ako number three. O, yun. Tapos kapag katumas yung R P M ko, pitik-pitikan ko lang ng preno. Yan. Minimize ko lang yung ano, yung eighty-four kilometer per hour na speed ko, kakaya kong kontrolin. At alam kong kapag nag sudden brake ako, kayang-kaya ng uh, uh, truck at saka trailer na pigilan yung uh, momentum ko pababa. Ganun ang diskarte dyan. Kumbaga sa ano, uh, kailangan, yan katulad niyan, papalo yung R P M natin sa nineteen, hanggang dyan ka lang, fifteen to seventeen, okay yan. Hindi yan sa, hindi sasabog yung uh, makina sa uh, fifteen to seventeen. Basta wag mo nang pataasin.
Pitik-pitikan mo lang hanggang sa dumating tayo rito. Ayan. Okay. Pagkatapos naman dito, susunod naman dito, eh angat naman. So ibalik ko na sa drive. Hmm. Ayan. Tapos dito sa banda rito, may palusong na naman na mas matarik pa. Pay attention lang tayo guys, kasi kung hindi tayo mag-pay attention, cause ng aksidente yan. Ito, yung sinasabi kong palusong na naman. Pero walang pulis dito. Tapos pangat yan, kaya kailangan biluhan mo yan. Bumuelo ka rito, hayaan mo patakbuhin mo yung truck mo ng matulin. Pero ang speed dito, one hundred kilometers per hour. Pumapalo tayo ng one hundred fifteen kilometers per hour. Tapos para makabuelo tayo ng momentum, para hindi mahirapan ang truck. Noong araw, sa mga nakasunod sa vlog ko, ala, last two years ago, itong lugar na to, sa lubungan nito eh. Ngayon lang nila ginawa eh. Kasi ano na nga eh, ah, delikado nga itong lugar na to eh. Bangin yan eh, bangin. Pinagtitibag nila yung bangin dyan guys. Ayan oh, sixty kilometers per hour. Mabigat ang pangarga ko. Eh, ang tarik nito.
Itong lugar ito, dyan dati yun eh, dyan. Tinatalaytay namin dati ang gilid ng karsada kasi ito bangin na dito eh oh. Yan, dyan dati yan. Ito bagong gawa lang yun. Mag, uh, magdadalawang taon pa lang ito eh oh. Pero palusong pa rin ito. Kaya huwag kayo dapat papakumpiyansa kapag dito sa British Columbia, dito sa Vancouver. Malalim na bangin yan guys. Delikado. Yan oh. Diyan kami dati. Yan, yung gilid na yan. Tinatalaytay namin yung gilid na yan oh. Itong gilid na to. Sa lubungan dyan. Napakadelikado yan. Ah. Nalaglag. Basta yan pa ako, nakaabang lang dyan sa preno kung gusto kong ipreno. Bale, ang tinakbo na ng truck natin is nine hundred eleven thousand one hundred seventy-four point seven kilometer na tayong owner operator.
Nakatakbo na tayo niyan. Op, sixty sabi niya. Slow down. Kasi golden na, pa-approach na tayo sa golden. Medyo maano itong golden na to guys eh. Matarik yung palusong papunta dyan sa golden na yan. Pagkatapos nitong golden, meron tayong dadaan ng timbangan. Ito pag winter, pagka hindi ka nag-prepare dito ng uh, mabagal, tapos kurbada pa, kita nyo oh. At palusong pa yan. Salpok ka sa mga mga building dun sa baba eh. Pag nalaglag ka dyan eh. Golden, British Columbia. Yon, dito na tayo sa Town of Golden, British Columbia. Tapos, dadaanan natin yung timbangan. Yan.
Small town, pero ano ito guys, ah, uh, maano sila, ma rich ang town na to. Motorcycle season, season is here, drive with care. Season is here. Ayan guys, ito upcoming na timbangan. Oh guys, bukas ang timbangan natin. Oh, bukas ang timbangan. Ayan. Kailangan natin pasukin ito, otherwise kung hindi, naku, patay tayo. Dito ako nahuli nung nakaraan dahil overlength ako eh. Overlength, ibig sabihin na eh, nakasagad sa likod ng trailer ko yung axle. Nasa bumper na yung aking axle, which is hindi dapat yon. Sana hindi tayo i-pull over. Hindi pa naman ako nagtimbang, pero laki ng uh, ano ko na confident ko na hindi ako overweight. Hindi ako overweight talaga. Okay. Walang tao. five six ang ating uh, steer. fourteen nine ang ating drive, which is normal sa trailer. Ah, thirteen five sa trailer. Okay, walang problema. Ayan guys. Let's roll na ha. Okay.
Ah. Doon na tayo mamaya sa ano, ah, dideliveran natin para bukas ng madaling araw alas kwatro. Ang una nating uh, delivery bukas alas kwatro ng madaling araw. Ang pangalawa alas nuwebe. Biyak. Kaya kailangan kong itulog ulit. Alright guys. Alright guys. Siguro putulin ko na yung video vlog natin dito, no? Tuloy-tuloy lang ako at magkita na lang tayo sa British Columbia, Vancouver. Thank you guys for watching. Ingat kayo lagi. Andito kayo lahat sa aking puso. Peace up. Bye-bye.
Lakay Trucker.